Pasko na, sinta ko, hanap, hanap kita. Ang ganda naman ng microphone na to, napakanta ako. Hello, kumusta po tayong lahat? Andito na naman ako. So habang nasa trabaho ako at nag-aantay ng oras na mag-reach ng eleven o'clock, ay napag-isipan ko na i-share yung mga naranasan ko at mga struggles ko nung first year ko dito sa Canada. Kung may mga tanong po tayo o kung may gusto po tayong sabihin, ay comment lang po natin sa comment section at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-notify tayo sa mga next videos na gagawin natin.
Nais ko lang pong i-share ito para po sa mga balak pong nagplano na pupunta dito sa Canada para mapaghandaan po ninyo yung mga unexpected things na mangyari sa pagland nyo dito sa Canada. Ito yung isa sa mga pinakamahirap na struggle ko dito sa Canada. Una ay ang emotional breakdown. Baka naman po may mag-react dyan na sasabihin na matagal na ako sa abroad at sanay na ako sa mga lungkot-lungkot at iba pa. Pagdating dito sa Canada, iba. Ako naman din kasi ay matagal na din sa abroad. Sanay na ako kung ano ang buhay sa abroad. Naka-feel ako ng matinding kalungkutan na hindi ko maintindihan kung homesick ba yon, depression ba yon, anxiety ba yon, o nagka-mental illness na ba ako, at iba-iba pa. Matagal-tagal kong naranasan yon, siguro mga isang buwan. Talagang iiyak ako for no reason. Ang lungkot-lungkot na hindi ko maiintindihan. Dahil siguro sa environment, lalo na pag dumating ka dito ng winter, wala kang makikitang taong naglalakad sa daan pag nakaupo ka sa may bintana at titingin ka sa labas. Kahit aso, wala kang makikitang naglalakad sa labas. Siguro ganito ang mafe-feel mo pag nasanayan mo na marami kang nakakausap sa kung saang lugar ka. Sa trabaho, marami kang kausap. Pag uwi mo sa bahay, marami kang kausap, marami kang kakwentuhan, marami kang katawanan, nagmamarites kayo, at ano-ano pa. Parang nabibigla yung sarili mo na isang araw andito ka na sa Canada tapos wala kang nakakausap, wala kang friends, wala lahat. Kahit na sabihin mo pa sa sarili mo na I'm ready, na kung ano man ang buhay ko sa Canada ay kayang-kaya ko. Canada ay talagang kabaliktaran kung anong merong buhay ako doon sa Middle East.
Yan.
Dito pagland ko, wala akong friends, wala akong kamag-anak, wala lahat, as in. At ang hirap pa, may kasama ka sa bahay, hindi pa kayo magkikita. Minsan-minsan lang kayo magkikita dahil lahat ng tao sa bahay ay busy. Yun pala, na-discover ko na yung nararamdaman mong depression o matinding kalungkutan is normal lang dito sa Canada. May tinatawag silang Western Syndrome Or di kaya'y S A D. Ibig sabihin, seasonal affective disorder. Yun ang rason nun. Kaya ang ginagawa ng iba ay may mga ibang outlet silang ginagawa para hindi nila masyadong ma-entertain yung kalungkutan na naramdaman nila during the season. So since baguhan ako noon, wala, trabaho, bahay lang ako dahil wala naman akong ibang mapupuntahan at saka wala kang mapapasyalan sa lamig ng weather sa labas. Hindi mo kayang maglakad papuntang mall. Kasi ang mga lugar dito malalayo, hindi katulad sa Dubai, kung manggaling ka ng Dubai o di kaya sa atin, malalapit lang ang mga mall at pwede kang sumakay ng jeepney. Dito naman sa Canada ay wala namang katulad sa atin na kung malungkot ka, ay lalabas ka lang sa labas ng bahay at makikipagmarites ka, ay okay ka na, di ba? Dito kasi talagang iba environment. Kaya ang payo ko po sa mga nagbabalak na pumunta dito ay i-ready mo ang sarili nyo para sa mga ganitong mga pangyayari. Kasi hindi mo masabi kahit na sabihin mong veterana ka na sa ibang bansa, pagdating mo dito sa Canada ay talagang maaapektuhan at maapektuhan ka talaga ng kalungkutan. Sa sa iyo na po yon kung paano mo malabanan ang nararamdaman mo ng mga season na yon. Ay napanood nyo po ito, kung may balak po kayong pumunta ng Canada, dapat po ay ihanda natin ang ating sarili emotionally ng bonggang-bongga para pagdating dito, ah, ganun pala yon, alam ko na ang gagawin ko, hindi ako masashock, ganyan.